Dugong Alay Pandugtong Buhay. Pang 15 years na to, pero I've been doing this, governor pa ako. Nandito po tayo ngayon sa Quezon City para dito sa ating Dugong Alay Pandugtong Buhay. Kaya pasok po tayo.
Dugong Alay Dugtong Buhay or DADB Foundation Incorporated was founded by Sir Nap Marilag. Ito pong organization namin is really into supporting the blood donation drive to not only government agencies but the entire Filipino nation. Tumutulong po tayo na magkaroon ng support sa mga blood drive ng not only government agencies but especially hospitals na nangangailangan po ng dugo para makatulong tayo sa mga kababayan natin. Actually, there are two things, no, for the benefit of giving blood. Number one is that it replenishes your blood. Makakatulong yan sa pagkabuti ng nourishment ng katawan mo. Pangalawa, we save lives. Yung pagbibigay ng dugo is not only just giving blood na para mabigyan natin ng hospital, pero pagtulong natin yan sa kapwa tao na hindi natin kilala na nangangailangan ng dugo. And we are doing this free of charge. Kumukuha tayo ng dugo sa ating mga kababayan at binibigay din po natin ng libre. Ito is continuing ano natin to, advocacy, not only with Dugong Alay Dugtong Buhay, but of course with our Honorable Senator Bong Revilla, na we are doing this 15 years na. No? So continuous po natin yung ginagawa together with Senator Bong and Congresswoman Lani. Sila is part of our Dugong Alay Dugtong Buhay also, na yung advocacy nila is also our advocacy to help the Filipino people, especially with the blood drive.
Dugong Alay Pandugtong Buhay. Pang 15 years na to, pero I've been doing this, governor pa ako. So more or less mga 30 years na yon. No? Ganun ang katagal yung pagtulong natin, pagbibigay ng dugo. Kaya ang dami na natin natulungan na nabigyan ng dugo na nangangailangan. And again, nagpapasalamat ako sa aking kaibigan, kay Councilor Wency. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga nag-donate ng dugo. At siguradong maduduktungan natin ang buhay ng mga taong mabibigyan ng dugo na ito na i-donate ninyo. Nagpapasalamat tayo kay Mayor Joy Belmonte sa mainit na pagtanggap nila sa akin, maging mga councilors, congressmen na nakasama natin kanina. Talaga namang nakakatuwa at saka yung init na pagtanggap sa akin ng mga taga Lungsod Quezon. Thank you, damang-dama, tagos sa puso ko yung pagmamahal ninyo sa akin. Thank you very much.